Tiwala. Malaking factor ang trust sa isang relasyon, lalo na sa mag-asawa. Kung wala ito, hindi talaga kayo magwo-work. Kung meron man pero hindi buo, yung may konting pagdududa ka pa rin, magiging ugat pa rin ito ng away ninyo. Pero kung ibinigay mo ang iyong tiwala one hundred percent sa partner o asawa mo, you will have a long and lasting love. Hindi naman kasi pwedeng sabihin mo na may tiwala ka sa partner o asawa mo pero kinukulong mo naman siya. Kontrolado mo ang mga galaw niya, minomonitor lahat ng lakad at inaalam palagi kung sino ang kasama o ano ang ginagawa. Nakakasakal ito sa totoo lang. Nagiging toxic ka na kung ganito ka. Hayaan mong i-prove sa'yo ng partner o asawa mo na mapagkakatiwalaan siya at talagang tapat siya sa'yo. Sayang kasi ang inyong pagsasama kung masisira lang ito dahil sa kawalan o kakulangan ng pagtitiwala. May mga bagay, pagkakataon o pangyayari na talagang susubok sa inyo kung gaano kayo katatag, kaya sana malampasan niyo ito. Kung hindi ka komportable sa ginagawa ng partner o asawa mo, sabihin mo, pag-usapan niyo ng mahinahon. Hindi talaga kasi masusolusyonan ang problema kung galit lang ang ipapairal ninyong dalawa. Lalo na kung may anak na kayo, isipin niyo ang kapakanan nila kasi sila ang unang maapektuhan. Ibigay mo ng buo ang tiwala sa iyong partner o asawa at ipaubaya mo ito sa Panginoon nang sa ganun magkaroon ka ng peace of mind. Iwasan ang overthinking kasi nakakasira ito sa iyong mental health at baka magkasakit ka lang. Instead of thinking negative thoughts, why not yung positive na lang, di ba? Yung mga bagay na gusto mong mangyari o gusto mong ma-achieve. Law of attraction is real. Mahirap makahanap ng taong tunay na magmamahal sa'yo, kaya kapag natagpuan mo na siya, huwag mong hayaang mawala siya ng dahil lang sa pag-o-overthink mo. Pahalagahan mo ang bawat sandali kasi maikli lang ang buhay. Magdasal lagi sa Panginoon, humingi ng tulong kung ika'y naguguluhan, and He will surely enlighten your mind. God is our strength. God is our greatest provider. God is our ultimate healer. Trust your partner or spouse, and above all, put your trust in God's hands.